Frank's. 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 Ganon. Ayan o, Franks. Ano to guys? Sulit Cheeseburger. Buy one take one na to guys. Dito din yan sa Frank's. Dito sa Aritao. Ayan. Buy one take one. Mm. Tapos nakalimutan ko palang kumuha ng tubig. Paano na ako iinom yan? Pero anyways, go na yan. Ubusin natin tong dalawa ngayon. Or baka ano, baka hindi ko kayanin. Or baka isa lang kakainin ko ngayon. Papakita ko sa inyo. So ayan, go. Tikman na natin. Taste test na. Go. Uy, bumungad yung cheese ah. Go. Kita nyo naman, bumungad agad. Uy. Ba't bangking? Bangking oh. Hala, bangking. Go. Kainin na natin kasi kanina pa to. Kanina pa to bumubungad sa akin at gustong gusto ko na siyang mm, ganun eh. Go. Mm. Alam niyo naman na siguro yung sasabihin ko, di ba?